The views and opinions expressed by the hosts do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the network.
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.
At eto na naman, syempre ang tropa maghahatid ng Perwisyong Totoo Lamang mula po sa kabilang mundo.
Perwisyong totoo lamang!
Syempre kasama ko walang iba kundi ang pak na pak na partner, shoot na shoot sa jar, DJ TESS.
<laughs> At syempre, ang bumubuo ng good vibes sa ating Patira sa Tandem, kasama po natin na nag-iisang si DJ Rhiko with an A.
<laughs> Ew! Yan sinasabi ko sa inyo, nako naman, meron daw atang hindi matutuloy na kasal, partner. Ano ba naman to?
Ay nako, Espren, isa pa to, hindi ko alam kung mababaw o malalim ang patira na to, pero ito, sige, ispilingin natin ang sabay-sabay mga Espren, mga master ng kaperwisyohan, perwisyong totoo lamang, he he he, ako po, si Miss Bride ng Tarlac.
Correct.
Papatira ko lang po yung inorderan ko ng wedding gown. Nagbayad po ako ng 8K, 8,000 para doon.
Hmm?
Pero nung dumating sa akin, parang sa ukay lang galing.
Hala ka.
Hindi ko po matanggap. At dahil nga doon, makinig kayo mabuti, ay hindi natuloy ang kasal.
Ah, sige, sige. Ano?
Siyempre, nagalit sa akin ang partner ko, pati ang pamilya niya. Pero para sa akin kasi, importante yung bagay na yon. Ayokong ikasal nang hindi ako nagagandahan sa suot ko. Kaya sabi ko, i-move na lang muna para magka-time ako makahanap ng mas maayos na wedding gown. Pero mukhang ito na ang dahilan kung bakit magtatapos ang relasyon namin ng jowa ko dahil hanggang ngayon, galit na siya sa akin. Dapat December ang kasal namin. Pinapaurong ko ng February, pero ayaw na po akong pansinin pati ng pamilya niya. Help naman, mali po ba yun?
Ha?
Miss Bride ng Tarlac. Diyos ko, Panginoon Jesucristo, sandali. Ikaw, Miss Bride, nanggigigil ako sa'yo.
Diyos.
So, anong dahilan mo kung ba't ka ikakasal? Dahil gusto mo lang mag-wedding gown?
Kaya nga, di ba? Ano ba, ano?
Nakakaloka ka, sister. Ano yun? Diyos ko, day.
Na, medyo ano hindi naarok ng aking isipan yung sinasabi niyang yan.
Parang
Parang, Diyos ko, para, yun lang. Parang, di ba, ang babaw naman. Men, ang babaw.
pasensya na. Ako, Rhiko, pasensya na. Baka mamaya magka-basher ako dito or whatever. Wala akong pake. Kahit i-bash nyo ako.
<laughs> Sanay na ka.
Pero sobrang babaw nito. Hindi ko magets. Alam mo, parang feeling ko napakababaw ng pagmamahal mo sa partner mo kasi para iurong mo.
Oo.
Hindi ko naman sinasabi na hindi matutuloy yung kasal. Pero kasi Valid yung galit na nararamdaman sa'yo ng jowa mo at ng pamilya niya kasi nakaset na kayo ng date. Siyempre naglaan din ng effort yung mga tao sa paligid at sa buhay ninyo na yung araw na yon, sige aalisan ko muna yung trabaho, a-attend ako sa kasal, eto nag-asikaso tayo ng mga ganyan. Tapos hindi mo itutuloy ng dahil hindi ang daming paraan eh, Rico.
Oo, totoo.
Madami namang paraan para habulin, maghanap ng iba or makipag-communicate ka dun sa inorderan mo, baka meron silang iba pang wedding gown dun na mas pasok sa taste mo, 'di ba?
Correct. Tama.
Kasi bago ipa-deliver sa'yo 'yan, dapat nanghingi ka rin ng mga pictures or nanghingi ka ng mga update kung anong itsura. Hindi yung baka mamaya binulaga mo lang din yung sarili mo na, "Oh, ito 8K," tapos wala ka namang ginawang comments or whatever.
Mm.
So kung ano yung 8K na gown nila doon, yun yung ipapadala sa'yo. Nakakaloka ka, sister, nanggigigil ako.
Kaya nga eh, ano, parang alam mo yung ano, nag-chat po ang National Historical Commission ngayon kasi talaga daw, baka daw may ano, <laughs> baka daw, ay, kaya nga, hindi kasi, ano, Miss Bride ng Tarlac, baka kasi daw ano to, century old na ito, minana na daw ito sa kung kani-kanino.
Nadamay na naman yung mga sangay ng mga gobyerno natin dito. Oh.
Baka yan pa daw ang suot ni Tandang Sora. Parang ganon siguro.
Diyos ko 'day, kaya gano'n. Pero alam mo kasi, hindi ko alam, ikaw ang gusto kong tirahin dito, Miss Bride, hindi ko ma-gets kasi ang daming, Rix, hello, hindi naman sa ano, pero ang daming paraan, sister, para matuloy ang kasal.
Ay, <clears throat> kaya nga,
Kasi ako, 'di ba ang dami nakikita ko rin online, may mga last minute, issues, problems, pero kaya naman 'yan kung 'di ba, huwag mo i-focus yung sarili mo sa suot, i-focus mo yung sarili mo sa seremonyas, ano bang dahilan ba't kayo magpapakasal?
correct.
Isipin mo yung magiging asawa mo, yung buhay na kasama siya, 'di ba?
Future, oh, yung future, di ba?
Bakla! Dahil hindi mo bet ang wedding gown, talagang ginurong mo ang kasal. Ginawa mong February na para bang umiikot sa'yo ang mundo at parang mag-a-adjust ang lahat ng tao sa'yo.
Correct. Ay, etong si Miss Bride ng Tarlac ay isa pong hashtag pala desisyon.
Nakakaloka ka.
Yan ang sinasabi natin. Pala desisyon ka.
Oo. At is Correct, isa pa yan.
Alam mo yun?
Nagdesisyon ka baka mamaya inurong mo yung kasal, hindi mo tinuloy, eh, diniscuss mo ba yan sa partner mo? Kasi 'di magagalit sa'yo yan kung ano, 'di ba?
Correct. At saka hindi lang, alam mo yung parang ano, wedding gown na parang ikaw lang ang namili tapos hindi alam din ng partner mo. 'Di ba dapat pag ganyan, inaasikaso niyong dalawa? 'Di ba?
Hmm, mm.
Parang ganon to the point na sana ang mangyayari ay ganito. Kung siguro sinangguni, ni-refer mo yan doon sa partner mo o sa groom, aasawahin mo, eh malalaman mo na siguro yung okay ba to o hindi. 'Di ba? Kasi parang ang nakita ko dito eh, si ano talaga ang problema, si Miss Bride talaga eh, kasi parang ikaw na mismo lahat.
Hmm.
Lahat na decision mo na, lahat na kung ayaw mo, ayaw mo. Ano 'yun? Parang to the alam mo nakakabisit talaga sa totoo lang.
Oo. Alam mo ngayon pa lang at least nalalaman ng partner mo kung anong klaseng partner ka. Ay hindi ka dapat pumapasok sa kasal kung ganyan na masyado kang self-centered at hindi mo ino-consider ang mga tao sa paligid mo, especially ang partner mo.
Correct. Itong si ano, Miss Bride, ikaw pa talaga ang may ganang mag-urong-urong.
Oo.
Tapos ang dahilan mo lang eh yung dahil sa wedding gown hindi mo nagustuhan. Anong katarantaduhan to, Miss Bride?
'Di ba?
Parang kaya nga
Impakta ka bakla, nanggigigil ako sa'yo. Hindi naman sa hindi ko nirerespeto yung sentimiento mo, gets ko naman, sige importanteng bagay sa'yo ang kasuotan sa araw ng kasal, pero hindi para stressin mo lahat ng mga kaganapan ng dahil doon.
syempre, mm. Correct. Ang dami kasi pwedeng consider kapag halimbawa ikaw ay nag-cancel o kaya nag-reschedule.
Oh.
Hindi naman sa sinasabi namin na dapat sana natuloy na ng December kasi nasa preference mo nga yung sinasabi, ang problema.
Oo.
Actually, ikaw talaga ang problema at hindi yung gown, di ba? Parang gano'n. Baka nga talagang lahat na ng mga gown, sinuot mo na, sinukat mo na, o kaya sabihin natin na namili ka na, eh talagang hindi mag-fit sa'yo or hindi talaga bagay sa itsura o hubog ng katawan mo or hindi ka ganoon talaga magaling na magdala ng mga ganitong kasuotan.
Oo. Correct.
Kaya please lang, wag ka nang magpakasal kung ganoon din lang. Sabi ko sa'yo.
Oo, 'di ba? Hindi naman kasalanan kung talagang tsakaro ka mag-wedding gown kung 'di mo bet. Hindi, ganito 'yan, eh.
Kaya nga,
Alam mo Rico, feeling ko hindi nga niya sinukat 'yan, eh. Feeling ko nga baka mamaya hindi mo nakita ng personal 'yan kasi parang gulat na gulat ka sa itsura nung gown, eh.
totoo. Alam mo yung
Parang bumulaga na lang sa'yo na feeling mo, galing ukay. So, saan galing yung comment na yun na parang feeling mo galing ukay?
<laughs>
Gaano ka ba ka-hands-on sa wedding gown mo? Ano ba, meron ka lang nakitang picture, nagbayad ka ng 8K tapos after a month aasahan mo yun na yun?
Oo, di ba? At saka bakit saan?
Oh, 'di ba?
Bakit wala ba kayong pwedeng makontak o mapuntahan ng mga, alam mo yon, yung mga nagbebenta talaga at ikaw mismo yung pumunta doon para ma-cater sa'yo yung gusto o yung trip mo.
Oo.
Di ba parang gano'n eh.
Correct.
Ito kasi sa akin lang, itong si Miss Bride din kasi ng Tarlac, ano eh, talagang ikaw yung perwisyong totoo dito sa atin, alam mo ba? Kung kaibigan ka namin.
<laughs> Actually ikaw yung description ng programa namin na perwisyong totoo lamang.
<laughs> Totoo.
Hindi sa lahat ng pagkakataon kakampihan namin ang mga patira sender dito, ha. Lalo na pag mga ganito nagigigil ako. Hindi naman sa ano, pero kasi para stressin mo ang sambayanang Pilipino, 'di ba?
Kaya nga, sabay, para,
Ang daming paraan, sister. Diyos ko, hindi ang pag-urong ng kasal.
at saka ano, kaya nga, tsaka Miss Bride, para gisingin mo kami na madaling araw, para pag-usapan lang din natin ito, talagang perwisyong totoo. <laughs>
'Di ba? Nakakaloka kayo. Magsama kayo ni Mr. ano, ni Mrs. Smiley na pinapatira si Mr.
Oo, yung last
Bigotillo. Nagigigil ako sa mga patira natin ngayong season 2 na 'to.
episode. Oo.
Kaka-season 2 pa lang natin mga espre, pero parang nanggigigil ako sa mga message nyo sa amin. Parang pinagtitripan nyo rin kami ni Rico.
Kaya nga. Kaya nga eh, di ba? Parang alam mo, ang laki-laki ng mga problema ninyo to the point na nagpapaurong ka talaga ng kasal dahil ang pangit ng wedding gown. Oy, wag ka. Alam mo ba natatandaan ko si Kitchie Nadal? Di ba? Si Kitchie Nadal, it's ano eh, 800 pesos lamang.
Yung kanyang gown. At binili lang niya yan sa isang boutique sa Makati. Natatandaan ko pa yung news na yan.
Oh, 'di ba?
Yun, celebrity yun! Miss Bride ng Tarlac.
Kasi nga, 'di ba? <laughs>
Celebrity na yun, ha? Ano pang gusto mo?
Baka atakihin ka diyan, eh, uminom ka muna ng alam mo kaya inom ako ng inom ng tubig, nase-stress ako, eh.
Kaya nga, nakakainis. Nakakabwisit. Gusto ko ng kape.
Nakakaloka.
Gusto ko na, hindi mo ba alam na yung kape na nananalaytay sa mga ugat-ugat namin?
<laughs>
Tapos pai-stressin mo pa kami.
Ay naku, nakakaloka. Hindi kasi 'di ba, ayun ang sinasabi namin ni Rico sa'yo, Miss Bride ng Tarlac, na dapat ang pinaka-priority at pinaka-focus mo dahil nga kasalan 'yan, is yung seremonyas at yung buhay na kasama yang taong minamahal mo.
Ay! After.
Hindi ko naman sinasabi na, "O sige kanya-kanya tayo ng trip sa buhay, sa'yo sobrang importante 'yan." Pero hindi ka ba nakagawa ng paraan?
Kaya nga,
Bakit natanggap mo ba yung gown on the day ng wedding mo ba? Wala na bang oras at araw na kaya sanang makahanap ng I doubt it kung na-receive mo yang gown tapos kasal mo na ngayon or kasal mo na kinabukasan, hindi gano'n 'yan.
correct. At saka partner, ano to, parang expectation versus reality, magkaiba sila sa picture, parang ganun.
Nakakaloka ka.
Tapos parang feeling, kasi ang feeling kasi ni Miss Bride dito, parang siya yung nabudol.
Oo.
Alam mo yung parang, alam mo siya yung na-scam, siya yung naloko.
Oo, correct.
Pero ito kasi, ano, ang kinabisita namin dito kasi sa totoo lang, ano, Miss Bride, ay yung bigla-bigla ka nagdedesisyon na dahil ang pangit ng gown mo para sa'yo.
Oo.
Eh wala naman sinabi din yung groom, yung asawa mo na wala ka sinabing feedback, baka okay na sa kanila yun eh. Okay na sa kanila, alam mo ba, pangit.
Hmm.
Alam mo may mga kasabihan yung parang nag-uurong-urong ka daw ng mga importanteng event sa buhay mo. The more na nag-i-invite ka ng negativity hanggang sa hindi na yan matutuloy.
Oo. Oo, matutuloy, correct. Baka hindi na 'yan matuloy.
Oo.
Kaya tignan mo kasama sa ito ikaw mismo ang sumulat nitong, message na 'to sa amin. Ang sabi mo, "Mali ba 'yon tandem kasi galit sa'kin yung partner ko pati yung pamilya niya." Kasi alam mo totoo nakakapika, nakakagalit kasi hindi siguro para sa kanila parang hindi mo rin sila binibigyan ng respeto or value or yung oras nila or yung mga pag-aasikaso na ginawa ninyo.
Malamang. Totoo.
Siyempre yung anak nila or yung kapatid nila kung kaano-ano man nila yung groom, 'di ba?
Oo.
Nakita rin nila siyempre na siyempre gastos. Kasi Rico may bayad ang pagpapa-reserve ng date, lalo na 'pag nag-confirm ka na.
Totoo.
Siyempre 'di ba? O yung gastos, yung effort ng yung side nung sa groom, siyempre kasama lahat yun.
At saka partner, i-consider mo rin, 'di ba? It's wedding kasi talaga na dahil may gown, feeling ko eh parang sa simbahan din ito matutuloy, eh, 'di ba?
Yes, oh, puwedeng gano'n, oo.
Eh ano 'yan? Ano 'yan, kayo-kayo lang nang walang mga ninong at ninang? 'Di ba abala din sa mga ninong at ninang yung ginawa mong 'yan, Miss Bride?
Yes.
Para kang tanga.
Oo. Tanga!
<laughs>
<laughs> Nanggigigil kami sa tas December pa yung date mo. Huy, mahal ang mga kasal ng December, ha.
Kaya nga, di ba, hindi niya kinonsider.
Kaya nga oo, kami nga ni Rhiko kapag ang wedding na pinagho-host-an namin December, talagang pak na pak, shoot na shoot sa jar ang TF kasi December 'yan, mommy.
Totoo. Pero wait ka, partner, sa nakikinikinita ko rin dito dahil sa sumbong-sumbong niya at parang siya lang lagi, siya lang yung lahat ng nag-effort, pati sa pamimili ng gown.
Oo.
Feeling ko hindi rin siya nagkumonsulta sa mga, alam mo yung mga wedding-wedding organizers, hindi siya Oo, bida-bida.
Oo, mga bida-bida siya, ganyan.
Kaya itong si Miss Bride ng Tarlac ay hashtag bida-bida.
Oo. <laughs> Ayan, si Miss Bride bida-bida, nanggigigil sa'yo.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh.
Alam mo kung bakit? Isa pa sa dahilan kung bakit parang hindi maarok ng pag-intindi namin ni Rhiko is because kapag nag-urong ka kasi ng kasal, mga espren, ganito yan, no? Para sa mga malay natin, may mga viewers tayong walang idea.
Oo.
Lahat yan ika-cancel mo from catering, yung lahat ng klase ng service na binook mo that day, lahat yon canceled. Siyempre, panibagong gasta yun.
Correct.
Sabihin na natin na maraming, maraming, marami kayong pera. Pero bakit hindi mo inasikaso ng maayos yung wedding gown mo kung marami ka palang pera? Na sana, kung yan pala ay isa sa priority mo sa kasal na yan, binigyang attention mo, kinausap mo ng maayos yung inorderan mo, humingi ka ng picture, actual picture nung item, bago ipadala sa'yo.
Totoo. Yan.
Hindi yung bigla kang magka-cancel on the date ng kasal, tas bigla ka na lang magre-reschedule kasi yun yung trip mo.
At saka ano, partner, kahit pagbalik-balik rin natin ang mundo, Miss Bride, yang sitwasyon na ginawa at alam mo, yung create mo na yan, alam mo, ang laking perwisyo in a sense na yung pagre-reschedule din ng kasal, dapat merong ano yan, may mabigat na dahilan.
Diba? Nakakaloka siya. Oo.
Ito kasing ginawa mo, eh dahil sa, ano to, parang halimbawa nandun na sa mismong ano, ito na halimbawa, December 18, sabi mo na, halimbawa, December 18, bigla ka na lumabas sa bintana at sabi mo, hindi tuloy ang kasal kasi pangit yung wedding gown.
Oo.
Ganun ba yung ginawa mo doon? <laughs>
Pinatawag ko kayong lahat.
Kayong lahat!
Tinipon mo sila doon, no? Nasa taas ka na bintana.
<laughs> Tawag ko kayong lahat.
Pinatawag ko kayong lahat.
Ayan.
Para sabihin hindi tuloy ang kasal. Gaga! Isa kang malaking tonta. Para kang siraulo dyan. Ewan ko sa'yo, Miss Bride ng Tarlac.
Kahit ano-ano pang sabihin mo dito, ano, Miss Bride, di ba? Parang talaga ang laking perwisyo ng ginawa mo, tapos ngayon parang nag-aalangan. Parang alanganin na rin tuloy siya. Parang alam mo, natatakot na siya na ipinaurong niya ng Feb. At parang natatakot siya sa kung anong kahihinatnan kasi ayaw na din siya pansinin ng pamilya. Hello, eh para naman kasing tanga, hindi mo naman kasi kinonsider, hindi mo kinonsulta sa kanila talaga ata to. Parang ikaw lang ata nag-decide nito.
Oo.
Di sana pala pakasalan mo na lang yung sarili mo at yung wedding gown na lang din yung partner mo. Parang ganon. Ikaw na lang.
Correct, nakakaloka kasi 'di ba nga sabi nga nila, it takes two to tango sa kahit anong relationship.
Di ba?
Sa pinakita mong 'to, 'di ba parang hindi mo naman kinonsulta or nirespeto yung groom mo kasi kaya nga siya nagagalit, eh.
Correct.
Kasi pwede namang gawan ng paraan kung gugustuhin mo.
Correct.
Pero pinili mo na naiintindihan ko na ikaw ang ikakasal, ikaw ang bride, ikaw ang maglalakad doon, gusto mo magandang magandang maganda ka.
<laughs> Oo. O sige, partner ha.
Pero 'day, Diyos ko.
Partner ha, yun na, i-consider na natin yon. Bibigyan natin siya ng benefit of the doubt, ika nga natin.
Oh, sige, oh, sige.
Sige. Kasi, oo, gusto mo maganda, gusto mo talaga, syempre, presentable ka, gusto mo talaga, hindi mo malilimutan kasi talaga, ang kasal is, of course, a very at saka, oo, at saka important na bahagi ng buhay ng isang tao yan.
Hmm. Once in a lifetime, oo, oo. Yes, oo.
'Di ba? Totoo yan. Alam namin yung feeling kaya gusto mo almost, as in, perfect talaga dapat.
Perfect, correct, oo.
Pero kung ang poproblemahin natin yung wedding gown mo, nasaan ang mga mag-aayos sa'yo? Baka hindi ka nga naka-hire ng mga makeup artist para sa'yo eh. 'Di ba?
Hmm.
Parang feeling ko lang simpleng kasal lang ang, kaya sabihin natin na parang thrifty. Hindi naman masyadong expensive, budget friendly yung kasal na gusto mo. Pero sa 8K, 'di ba sa 8K sisirain mo yung kaisa-isang inaabangan ng groom mo?
Oo, correct.
Sabihin na natin ganun. 'Di ba abala pa sa pamilya niya, tanggap ka na nga.
'Di ba?
Ngayon para tuloy nagpakilala ka kung sino ka talaga, 'di ba?
Correct. At saka alam mo parang medyo nahabag ako dun sa groom kasi parang alam mo yun, mahal ka nung kaya nga kayo magpapakasal kasi nagmamahalan kayo, pero parang hindi din niya alam kung saan niya ilalagay yung inis niya sa'yo kahit mahal ka niya kasi nga parang mapapaisip tuloy siya, "Diyos ko, ito ba talaga makakasama ko habang buhay?
Oo.
Parang hindi man lang kinonsider yung damdamin ko at yung abala sa lahat."
Oo. At saka ano,
Kasi yung mga a-attend kasi sa kasal na yan, Rico, siyempre mga importanteng tao sa buhay nila yan, eh. Hindi naman yan mga kaopisina lang nila or whatever.
kaya nga
So siyempre, maintindihan mo rin talaga yung groom.
baka mamaya ano, kaya nga baka mamaya may mga kaanak pa sila nag-fly ano, fly mula doon sa ano sa ibang bansa, sabi mo na, o kaya tiga Batanes yung iba diyan, tapos ay cancel po.
Oh, correct, pwede. Hmm. Oo.
Hello, nagpa-cancel ka lang ng parang ano order, gano'n na. Ay hindi na po, ayoko na, parang gano'n. Ay nako.
Ay, hindi po pala 1 piece chicken, 2 pieces Chickenjoy po pala ang bet ko. Yung parang, "Ma'am, pa-void."
Kaya nga parang gano'n. Oo.
<laughs> Hindi naman yan gano'n kasi "Ma'am, pa-void."
<laughs> Kaya nga.
Ano 'to, pa-void ng ano, ng wedding date? Gaga ka, bakla, 'di kita ma-gets.
Kaya nga. Tapos sabi mo ng wedding talaga, wedding sa simbahan yan, hindi mo rin ba alam na busy din ang mga schedule ng mga pari?
Diyos ko ka.
Alam mo ba yan?
Oo, lalo na December yan, nag-aagawan ng mga dates 'pag December wedding, Rico, alam mo yan.
Kaya nga, di ba? May mga ganyan.
Kakaloka 'to si bakla.
O kaya sabi mong pastor, hindi kasi pastor, huwag ka nang magdahilan, nakikipagkwentuhan lang tayo dito ng... Nasabi ko sa'yo ha, makinig ka sa amin, sinasabi ko sa'yo, magpapatira ka dito, tapos ganyan-ganyan na.
Ay, Diyos ko 'day.
Magdadahilan pa yan, sinasabi ko na nga ba eh.
<laughs> Papaluin na yan, sisintrunin, naiinis na sa'yo.
<laughs> Kaya nga, kaya nga, nako, ako halimbawa yung ano, yung gumawa ng wedding gown niya, ipapasukat ko siya hanggang humigpit ng humigpit talaga, hindi ka makahinga talaga diyan.
Diyos ko 'day.
Diyos ko, Miss Bride ng Tarlac. We don't understand, okay?
Humigpit daw. Kaya nga, medyo hindi ko lang magets.
<laughs>
Baka kasi may hinide ka lang, may kinonceal ka lang sa amin na bahagi ng patirang ito. Iniisip ko lang dito, partner, ha, baka kasi syempre hindi niya minention eh, yung feedback ng pamilya niya, pamilya ng groom, at yung mismong groom. Baka okay na sa kanila talaga yan. Tapos pinilit mo lang talaga yung sarili mo na hindi kasi ito, pangit kasi ito eh. Parang ganun kasi eh. Di ba? Kaya ganyan, ngayon magtataka siya, ba't ganyan kainis tuloy yung pamilya?
Oo. Ako, kami nga na, ni Rico dito sa tandem, inis na inis sa'yo eh. Eh di lalo na yung groom at pamilya mo.
Kaya nga, kuhang-kuha mo yung inis talaga namin ngayong araw na ito, ha?
Diyos ko ka.
Sabi ko sa iyo. Kaya ikaw, sabi ko, ano ba yung Facebook niyan? Sinasabi ko na, eh, nako, meron pa tayong after session ng Patira sa Tandem na ito. I-chat talaga kita, sabi ko sa inyo.
Ay, i-video call ka namin ni Rico mamaya para lang pagalitan ka. Ikaw wag kang ano, maarte, impacta ka.
<laughs>
Lahat hinasel mo, ha. Napakaarte mo. Maraming pwedeng gawing paraan dyan. Hindi yung para i-cancel mo ang kasal, gaga ka.
Kaya nga. Kaya nga.
Gaano at saka alam mo, canceling a wedding speaks volume kung gaano mo pinahahalagahan ng partner mo. Eh. Kasi hindi naman yan about, sabihin na natin, yes, malaking factor po ang wedding gown.
Totoo.
Naiintindihan po namin ni Rico yon. Pero para isantabi mo yung kahalagahan at yung diwa nung Pasko tuloy.
Yung date, oo.
<laughs> December kasi.
<laughs>
Nung diwa nung kasal.
Oo.
Di ba yun yung hindi namin magets, bakla. Di ba, sister? Kaya wag mo na kaming istorbohin ni Rico.
Ay, Diyos ko.
Ikaw ang ipapatira namin.
Kaya nga, ipatira talaga natin.
Oh.
Kahit anong pa man yung mga reasoning mo dyan, ayaw na namin, ayaw namin mapakinig, hindi namin talaga pakikinggan yan.
<laughs> La, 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 <laughs>
Na, wala kami naririnig. <laughs> Patira na nga yan, patira na to.
Pasensya ka na, Miss Bride. Ikaw ang titirahin for today's video.
Ay, nako. Kaya nga, nako naman, baka mamaya pagalitan na kami dun sa, ano, pagalitan na kami ng management ng atmosphere dahil sa mga pinagagagawa mo dyan, ano, Miss Bride.
Kapagod ka. Diyos ko.
Diyos ko, kaka-open pa lang ng season 2, bakit ganito naman na yung mga nangyayari sa mga patira natin? Diyos ko. Talagang, alam mo yung partner, yung concern na concern lahat talaga. Ultimo pati ata Malacanang, pwede na ata mag-comment dito eh. <laughs>
Oo, nakakaloka. Ipapa-billboard daw yung gusto mong wedding gown para sa'yo, Miss Bride.
Kaya nga,
Pero alam mo, Miss Bride, salamat pa din dahil binigyan pansin mo ang programa namin ni Rico at patuloy pong dumadami.
oo.
Paunti-unti, slowly but surely, ang ating mga subscribers, ang ating mga S-friends.
Yay!
So, sa'yo, Miss Miley, na isang ka-S-friend din namin, pinagalitan ka man namin, pero syempre salamat sa pagsubaybay at sa pagbabahagi ng iyong patira.
Hindi. Hindi talaga.
Pero impacta ka pa rin, sister.
Correct, oo, hindi ka namin mapapatawad sa ginawa.
<laughs>
Wow, kaibigan ka mag-anak. <laughs>
Akala mo naman talagang malalim yung relasyon natin kay Miss Bride, no?
Kaya nga, hindi nga nag-hide nga siya ng picture niya eh, di ba?
Nakakaloka.
Parang hindi nga yung profile picture niya.
Oo, yes. Na-view mo, oo.
Diyos ko.
Hindi.
Ano siya, kumbaga emoji rin yung kanyang profile picture. Oh, yun lang ang clue, baka hanapin niyo pa siya.
Kaya nga, ay nako. Kaya nga, wag nyo nang rat-ratin guys ha, kasi sa amin rat-rat na rat-rat na talaga yan.
Oo, hindi na.
Nako naman, sinasabi kasi. Kung meron ka rin ganitong klase mga problema na talagang ikaka-consider talaga ng mga kinauukulan pa, isend nyo yan sa ating Facebook page talaga at nang hawa-hawa na talaga tayo sa vibes namin dito guys.
Correct. Sabi nga namin sa inyo, perwisyo totoo lamang, konti lang ang solusyon, pero at least may karamay ka. So, Espren, isplok mo na sa amin yan.
Totoo.
Puntahan mo ang ating official Facebook page, Patira sa Tandem. Yan po ang ating Facebook page. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel.
Yes.
Mapapakinggan nyo rin po kami sa Spotify. I-search nyo lang po Patira sa Tandem. So, ayan, napakadaming paraan para talagang magkasama-sama po tayo dito sa ating programa.
Correct. At syempre, hiniling din namin na bisitahin nyo rin yung YouTube natin, padamihin nyo ang subscribers natin doon para nang sa ganun eh mas lumawak pa yung mga pwede nating bisitin o mabibwisit syempre dahil sa mga patira ng ating mga senders. At huwag niyo kakalimutan syempre na i-like na rin yung Facebook page ng Atmosphere Digital Media Incorporated dahil uy, may kapatid na tayo dyan partner ha. Nako naman.
Ay, oo nga. We're growing na talaga ng bonggalarium.
Oo. Yan, welcome, welcome po dahil kapatid natin ito mula sa Atmosphere, ang Pinoy Memeology Podcast at yung Bloomer Babe Podcast ni Miss Karen Dizon.
Oo. Yon?
O, di ba?
Oh, ayan ha. Alam nyo na na talagang marami kayong mga kumbaga pwedeng puntahan para mapanood, mapakinggan.
Oo.
Kalimutan muna ang mga iba-ibang mga stress o mga negative na bulong sa buhay. Bibigyan namin kayo ng panibagong stress.
Correct.
Dapat iba-ibang stress.
Tama. <laughs> Oo. Iba-ibang level yung mga ganyan.
<laughs> Oo, oo.
<laughs>
Gaya nito ni Miss Bride, 'di ba? Medyo napika tayo sa kanya, pero good vibes pa rin.
Kaya nga,
So, samahan niyo lang kami mga S-friend.
tama yan. Siyempre, ang tropang maghahatid ng Perwisyong Totoo Lamang!
Perwisyong totoo lamang!
Kasakasama.
Ito po!
Siyempre, kasakasama natin ang aking pagna-pag na partner, si DJ DJ.
<laughs> At syempre kasama rin po dyan ang nag-iisa DJ Rico with an H.
Ayan, oo. Ito na talaga, extra na talaga to. Siyempre, ito ang Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem!
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.